So guys, tuturo ko sa inyo kung paano tayo maghulog through GCash sa ating hulugan ng motor gamit GCash. So punta sa GCash, sa loan, ito sa clone, sa bills, tapos loan, punta ka, tapos Bank of Makati. Click mo yung Bank of Makati. Click mo, ayun. Tapos dito sa taas, meron nakalagay kung ilan yung ihulog mo. Ayun, yung kung ilan lahat. Tapos yung borrower's name, kung saan nakapangalan yung motor mo, yung account name, lalagay nyo. So, example lang yung Daniel10 Vlogs. So dito sa borrow digit customer number, yan yung account number nyo, ilalagay nyo dun. Yung 10 number yan, yung 10 number. Account number yan dun. Borrower's mobile number, kahit anong number nyo, sa asawa nyo, o sa yung number mo. Yun. Tapos purpose of payment, monthly installment lang ilalagay nyo dyan. So, ayan. Ayun, hindi na click. Ulit. Insurance nakalagay. Monthly installment yung paghulugan. Ayan. Remark, okay lang yan. Purpose of remark, okay lang kahit hindi yung sa remarks. Tapos sa email address yun, ilalagay nyo yung email address kung naka-email address doon sa motor nyo. Ayan, ilagay nyo. Tapos next. So pag next, dapat, ayun, dapat kung ilan yung babayaran, yun sa taas, ilalagay nyo. And kung ilan yung monthly nyo, kung magkano. Ayan. Tapos pag next na, ito yung lalabas niya pagka na next mo na. Ito kasi hindi siya maano kasi hindi ko naman lahat nilagyan kaya hindi siya magpo-proceed. So example lang naman yan para may idea kayo kung anong gagawin. So pag next niyan, ganito yung lalabas niyan. May lalabas niyan sa pag next. Yung resibo lalabas, kailangan i-screenshot nyo yon or i-save nyo, ganito yung lalabas. Ayan. Ayan, 1,000 na eh, kasi that 2 months na kasi hindi.